Wow! Presko dito, men. <laughs> Kakatapos lang ng ulan. Ayan. Dito ko ngayon sa aking hacienda. Joke lang. Dito sa aking maliit na tanim-taniman dito sa Rizal. Dami na palang aratilis dito. Pitas tayo. Ito. Aratilis. Hey. Dumi ng kamay ko. Ayun. Sarap nito, men. Mm. Sarap. Daming bunga. Oh. Mm. Sarap dito. May mga bata lang dito, ubos ko. Wala kasi mga bata rito. Bukid dyan, saka kanya-kanya kami yung bakod. Ano, pakita ko sa inyo yung mga gansa. Pinakain ko yung ano. Pinakain ko yung saging. Oh, sarap. Uh, dumi ng kamay ko, pasensya na. Dito kasi ako sa bukid. Ang dami pa. Tawid tayo sa bakod. Taas eh. Hmm. Ayan o. Binigay ko yung saging na saba. Ayan. Ay, pato. Binigay ko kasi natumba siya. Yun yung gansa. Malalaki na sila. Dito kasi yan, yung saging na yan, natumba. Matagal kong hindi nadalaw to. Ayan, natumba siya kasi natuyo. Natuyo yung tubig niya. So yumuko, ayan, nabutan ko, tumba na siya dyan. Kaya pinakain ko na lang. Ayan, pati yung bayabas ko rito. Mangilan-ngilan na lang yung dahon. Pero, ayan, umuusbong na naman kasi. Medyo tag-ulan-tag-ulan na ngayon dito, men. Ayan. Dito ako ngayon sa aking bahay kubo. Ayan, oh. Alisin ko yan. Kasi gagawa ako ng ano dyan, parang puan. So, yun lang. Kumusta po kayong lahat? So, yun lang. Yun lang isi-share ko ngayon. Ayan, tapos dito gagawa ang kulungan ng baboy dyan. <laughs> Gagawa dyan si Padoms or dun sa baba. Para bang Nagre-relax ako dyan, gagawin ko ng papag dyan. Kita ko siya doon. Kasi meron doon ano, ilog. Doon ako kukuha ng pang ano-ano sa baboy, pampaligo. Pero gagawa ko ng ano, yung septic tank niya para hindi direct yung pupo doon sa ilog. Kasi nakakaya naman. Malunggay ko, ang dami doon. Ah. So yun lang. Ilang minutes na ba ito? three minutes. So yun lang, bye man. Thank you for watching. Bye.